Okay, good day mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga kamots, samahan nyo ako dahil magdi-DIY tayo ng palit brake shoe para kay Honda Beat FI version 2 natin. So applicable din pala to sa Honda Beat FI version 3 or sa Click o sa kahit anong scooter na motor mga kamots na. So magdi-DIY tayo ngayon mga kamots, tayo mismo magpapalit ng brake shoe natin dito kay Blacky Beat. And then ang ipapalit natin mga kamots na brake shoe, so balik tayo sa stock. Ayan. So from Astra, balik tayo sa stock. Kasi actually Astra talaga yung hinahanap ko pero wala kasing stock dun sa shop na pinuntahan ko. Genuine lang yung meron. Ayan. So ito, bumili na tayo mga kamots. So matagal ko na itong binili mga kamots. Actually ngayon lang ako nagka-time na ikakabit ko siya kay Blacky Beat. So yan, tara samahan niyo ako mga kamots, magpapalit tayo ng brake shoe. Let's go! So para makapagpalit tayo ng brake shoe at matanggal natin itong gulong sa likuran mga kamots, so una muna natin tatanggalin yung tambucho syempre. So rule number 1 mga kamots, pag magtatanggal kayo ng tambucho at magpapalit kayo ng brake shoe, huwag kayo magtatanggal ng tambucho na mainit ang makina. Possible kasi mga kamots, kapag ginawa niyo yan, eh pwede ma-lost thread yung dalawang nut na nasa ilalim ng tambucho, yung pinagkakabitan mismo ng tambucho doon sa head, or di naman kaya mga kamots yung pinaka bolt niya, yung pinagkakabitan ng nut, eh maputol. Kaya magtatanggal ng tambucho na mainit ang makina ninyo mga kamots. Mas maganda gawin nyo to kinabukasan. Kung gamit nyo yung motor nyo, kinabukasan nyo gawin mga kamots para malamig yung makina. So rule number 2 mga kamots, kapag magtatanggal kayo ng tambucho, make sure nyo lang na naka side stand ang mga motor ninyo. Kapag center stand kasi mga kamots, mahihirapan kayo ma-access yung dalawang bolt, dalawang nut na pinagkakabitan doon sa exhaust mga kamots na. So ito, isa side stand natin si Blacky Beat para ma-access natin yung dalawang nut sa ilalim at matanggal natin itong tambucho. Yan. So bali na side stand na natin siya mga kamots. So ano galing gagawin susunod naman natin, tatanggalin natin yung dalawang nut na nandito. Ayan, sa ilalim ng tambucho. Pero syempre, luwagan muna natin itong dalawa. Ayan, so para maluwagan itong dalawang tornilyo na to mga kamots, gamit tayo ng Allen key. Ayan. Ayan. So niluwagan lang muna natin mga kamots, pero hindi muna natin tinanggal. Kasi kailangan natin na matanggal muna yung sa ilalim. Ayan. Ayan. So para matanggal yung dalawang nut na nandun sa ilalim ng tambucho mga kamots, gamit tayo ng 10 mm socket wrench. Ayan.
Ayan. So bali natanggal na natin yung isa. Ayan. So bali natanggal na natin yung dalawang nut mga kamots. So sa pagtatanggal pala nito, clockwise ang pagluluwag mga kamots, no? Ayan. So bali natanggal na natin yung dalawa. So sunod na natin itong tanggalin, itong dalawa. So bali natanggal na natin yung tambucho natin mga kamots, na. Ayan. After natin matanggal yung tambucho, ibabalik natin sa center stand itong motor natin para matanggal natin na maayos itong rear nut sa likuran ng gulong natin at matanggal na natin yung gulong natin. So para matanggal naman natin yung rear nut mga kamots, gamit tayo ng 24mm na wrench, close wrench. Ayan. So sukat yan mga kamots. Ayan. So tanggalin natin yung rear nut sa likuran ng gulong natin para matanggal na natin yung gulong. So gamit tayo ng rubber mallet mga kamots para lumuwag yung rear nut. Ayan. So kung mapapansin nyo, hindi tayo masyado nahirapan sa pagtatanggal ng rear nut. Kasi mga kamots, di ba, sa last video natin, bago nagpalit tayo ng gulong. So bago natin ibalik yung gulong mga kamots, nilagyan muna natin ng grasa itong rear nut para pag sa susunod na tatanggalin natin siya, hindi siya ganun kahigpit. <clears throat> Ayan. So natanggal na natin yung rear nut natin mga kamots, na. So lilinisin natin ito mamaya bago natin ibalik. Ayan. So isa pa nga pala mga kamots, kaya hindi rin ako masyadong nahirapan dyan kasi yung park brake dito mga kamots, ayan, in-engage ko siya. Ayan, para may kokontra sa pag-ikot ng gulong pag tinanggal natin yung rear nut. Ayan. So huwag nyo kakalimutan i-engage itong park brake nyo mga kamots. So lahat naman ng Honda Beat FI version 2, Mapa version 3, merong ganyang park brake. So malaking tulong yan mga kamots pag magtatanggal kayo ng rear nut sa likuran o kaya ng gulong sa likuran mga kamots, no. Ayan. So tanggalin na natin yung gulong natin sa likuran para malinis na natin yung brake shoe house niya, palit at mapalitan na natin ng brake shoe.
Yeah. Natanggal na natin yung gulong natin mga kamots. Ayan, so mapapansin nyo, napakadumi niya. So mamaya lilinisin natin yan. And then ito yung brake shoe natin mga kamots na Astra. Ayan. <clears throat> So makapal pa naman siya mga kamots, no? Ayan, makapal pa naman siya. Kaya lang decided na akong palitan kasi matagal na rin to. 1.5 year na rin to mga kamots eh. Matibay din yung Aspira mga kamots. Ayan. Kasi tibay siya ng stock. Ayan. Actually pwede pa nga ito magamit. Pero since nag-decide na ako na palitan na siya, papalitan na natin siya mga kamots, no? And then lilinisin na rin natin tong part na to. <laughs> Although kakalinis ko lang dito kay Blacky Beat kagabi. Ayan, so hindi ko masyado nalinis tong part na to. Ayan. So tanggalin na natin yung brake shoe natin, tapos linisin na natin yan. <clears throat> Para malinis natin yung brake shoe house mga kamos, spray natin ng degreaser. So ito yung gamit kong degreaser mga kamos, golden degreaser, para maglinis ng mga dumi-dumi tulad nito. <clears throat> Ayan. So hayaan muna natin siya for at least 5 to 10 minutes para mag soak in yung degreaser sa dumi mga kamots, no? And then sprayan na rin natin to. So hayaan lang natin sila mga kamos 5 to 10 minutes bago natin linisin.
A few moments later.
Okay, so yan mga kamos, bali nababad na natin siya after 5 to 10 minutes, no? So linisin na natin siya para mapalitan na natin ng bagong brake shoe. Ayan. So after natin malinis ng degreaser mga kamots, banlawan na natin siya ng tubig.
So ayan mga kamots, bali nalinis na natin yung brake shoe house natin. Ayan, so kung makikita nyo mga kamots, medyo malayo na siya sa tulad kanina na puro kalawang, no? Tsaka madumi talaga. Although may mga naiwan pa naman konti, pero okay na rin yan mga kamots, no? Ang mahalaga natin matanggal natin yung ano, yung mga makakapal na dumi, tsaka yung natirang kalawang dito sa sigunyal. Ayan, so chinek ko pala yung sigunyal natin mga kamots, no? So wala naman siyang alog. Ayan. Wala naman siyang alog mga kamots, no? Ayan, so malalaman mo kasing may sira na yung may tama na yung sigunyal mo mga kamots. Kaya dito sa may bearing, kapag ka umaalog na yan. Ayan. So ito wala namang alog mga kamots, no? <clears throat> Ayan. So patuyuin lang natin yung mga kamots, then kabit na natin yung bago natin brake shoe. Lagyan muna natin ng grasa to. Itong part na to, tsaka ito. Kasi dyan yung mismong ikakabit yung brake shoe natin. Parang meron pa rin siyang lubrication kahit paano, no? So gamit tayo ng top 1 high temp grease dyan. <clears throat> Ayan, so bali na ikabit na natin yung bago natin brake shoe. Ibabalik na natin yung gulong natin mga kamots, no? Alright, so ito na yung gulong natin mga kamots. Bali nalinis ko na pala yung loob niyan. Ayan, so makikita nyo malinis na siya. So ibalik na natin siya sa dun, sa lagayan niya. Bago ko ibalik tong nut na to, nilinis ko muna. Tsaka yung washer. Ayan, so malinis na yan mga kamots, no? So baling gagawin natin, lalagyan natin siya ng grasa sa loob para hindi siya manikip. <clears throat> Sa susunod na tatanggalin natin siya. Ayan. So konting amount lang ng grasa mga kamots, no? Ayan. Then ibalik na natin siya dun. <clears throat> So hihigpitan na ulit natin yung rear nut mga kamots. So sa paghihigpit niyan, huwag nyo kalimutan i-engage ulit yung park brake para may pipigil sa pag-ikot ng gulong mga kamots na. Ayan, so bali naka-engage na yung park brake natin. So higpitan na natin yung rear nut. <clears throat> Alright, so ayan mga kamos, bali nahigpitan na natin siya, no? So sa pag-iigpit niyan, make sure nyo lang na talagang mahigpit na mahigpit mga kamos, no? So mahirap kasi matanggalan ng rear nut, lalong lalo na sa gitna ng daan. Delikado. Pwede kasi bumaklas tong gulong natin, magkaroon pa ng, mag-cause pa ng disgrasya. Ayan, so mahigpit na yan mga kamos. So kita nyo naman di tayo gumamit ng kahit anong impact wrench. Tapos na yan mga kamos, ibabalik na natin yung tambucho natin. So alam nyo na yan, sa pagpabalik ng tambucho mga kamots, unahin nyo muna ikabit yung dalawang tornilyo dito. So huwag nyo munang higpitan. Then saka nyo ikabit yung dulo ng exhaust dun sa bolt. Then ikabit nyo na yung nut. Alright, so yan mga kamos, bali tapos na natin maikabalik yung tambucho at mapalitan ng bagong brake shoe si Black Beat, no? Ayan, so tips ko nga pala sa inyo mga kamos, kapag ibabalik nyo yung tambucho, yung dalawang nut na maliit, lagyan nyo ng grasa bago nyo ibalik. Tapos itong dalawang bolt na to, lagyan nyo rin ng grasa yan para sa susunod na tatanggalin nyo yung tambucho nyo, hindi kayo mahihirapan kasi may lubrication siya sa loob. Ayan. So okay na yan mga kamos, tapos na yan. Ayan, so dito ko na nga lang tatapusin ang aking vlog mga kamos sa ginawa kong pagpapalit or DIY brake shoe replacement para kay Honda Beat FI version 2 natin. So applicable to sa lahat ng scooter mga kamos, sa lahat ng brand. Basta sundin nyo lang yung instruction na binigay ko sa inyo sa pagpapalit ng brake shoe mga kamos, no? So yan, bago na yung brake shoe natin mga kamots, and genuine yung pinalit natin. So hanggang dito na lang mga kamos, muli maraming maraming salamat sa lahat ng subscribers na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Abangan nyo pa yung mga susunod na kaabang-abang na videos na i-upload natin sa ating YouTube channel. Stay safe, ride safe always.